Hi kamadera, kamusta kayo? Ito, panibagong araw na naman natin. At meron na naman tayong panibagong iluluto. Ito, susubukan natin gumawa ng banana bread with raisins. Okay, umpisa na natin. Huwag na tayo magpatumpik-tukpik pa. Okay. Ito ating mga kakailanganin sa ating pagluluto. Ito, flour, AP yan na. At ito, raisins. Kailangan din natin ng butter. Ito, meron tayo dito baking powder, itlog, asukal, isang tasang asukal, asin, vanilla, at saka evaporated milk. At syempre, hindi mawawala ang star for all season, ang saging na ripe. Kailangan ripe yung saging nyo para matamis na siya at malasa talaga. Okay. Huwag na tayo magpatumpik-tukpik pa. At umpisahan na natin yan. Ayan, nabalatan na ni Junakis ang ating apat na saging. Ito, tutulungan niya ako magluto. Tulungan niya ako mag-bake niyan. O, sige. Imamash na niya. Ayan, i-mash mo na. Ayan, minamash na muna niya yan habang ito yung pinaprepare natin. Pagsasama-samahin muna natin mga liquid. And then, ito, ang ating all-purpose flour ay sasalain ko pa dito sa kabila para pino siya. Sige, imamash na muna niya yan ng bonggang-bongga. Sige, kaya mo yan. Ayaw niya magpakita, nahihiya siya. Ako rin naman. Nahihiya din ako. Pakita natin ng konti. Konti lang. Pwede ka magsalita kung ay magsalita. Napipi na ang anak ko. Ba't kailangan mo pa iikot yung ano? Ah, okay. Sige. Sige, kung saan ka maginhawa. Wow, kahusay. Pwede ka nang mag-chef. So, habang minamash mo yan, i-add na natin itong butter para mamash mo na rin.
Sige, kaya mo yan. Makakaraos ka din dyan. Bukas siguro tapos ka na dyan. Bago mag-ano. Bukang liwayway. Okay, pwede na yan. Okay, add na natin tong dalawang kaitlogan. Ayan, halo-haloin mo lang. Diyan ako. Saka itong asin natin, i-add na natin to. Mga half, ano lang, half tablespoon lang ng asin. Ano pa rin, sakit sa bato niyan. Ayan. Saka ito, i-add na rin natin tong ating baking powder. Mga 2 tablespoon na baking powder lang. Paingay lang. Ayan, halo-haloin mo lang siya. O, ito na ang gamitin mo. Ayan. Okay. Ingay ha. Ayan. At syempre, add na rin natin ating evaporated milk. Ayan, ikembot-kembot mo lang yan. Ayan. Ayan, sama-sama na ating liquid ingredient. Okay. Ay, halo na rin natin itong sugar. 1 cup of sugar. Konti-konti lang halo. Baka konti-konti lang ang kembot. Baka naman.
Okay, sama na rin natin itong ating vanilla extract. Okay na itong ating liquid ingredient. At i-set aside na natin to. Okay. Ito naman sa flour natin, kailangan natin salain siya para wala siyang buo-buo. Konti-konti lang. Ayan. Ayan. Yan. Okay na. Diba? Para pino ang ating ano. Kalahati lang yan. So, kalahati lang ang nilagay natin. Parang dito bubuo tayo ng well sa gitna. Para ibuhos naman natin yung ating liquid ingredient. Yan. Buhos mo lang yan dahan-dahan dyan. Yan. Para mag-combine na yung nilagay natin ingredient. Napakadali lang nito. Oh. Sarap nito sa kape. Simutin natin kasi sayang naman ang mga natitira at dapat di tayo nagtitira na. Yan. Kembot-kembot nyo lang na ganyan yan. Diba okay na okay ang consistency niya. Sa saging naman, okay lang naman may buo-buo yan. Mas maganda nga. Bango. Amoy na amoy kong vanilla. Alam mo, alam niyo, mas masarap to kinabukasan. May nakalimutan ako ilagay. Lagi na lang ako may nakakalimutan ilagay, mga kamathers. Huwag na huwag niyo kakalimutan yung ating oil, ah. Oil. Lalagyan natin to ng kalahating tasang oil. Yan. Okay, isabay na rin natin itong ating raisin o ating pasas. Okay. Ayan, mix-mix mo lang yan.
I-set aside mo lang to ng mga 2 minutes. Yan. Pwede mo na siyang ilagay sa ating steam. Ito hindi, ang maganda kasi dito, hindi mo na kailangan siyang, hindi mo na siya i-bake. No bake na to. Pero mas okay din kung i-bake. Ako, i-steam lang natin to para. Pero ang totoo niyan, wala akong bake. Wala akong pang-bake. Kaya i-steam lang natin. <laughs> Okay, set aside lang natin to ng mga 2 minutes at isasalin na natin doon sa ating pan. Okay na, nag-set na ang ating minix na mga ingredient. Ito, pinahiran ko lang to ng butter o margarine. Nasa sa inyo yan, o mantika, pwede nyo pahiran. Bahala kayo kung anong gusto nyo ipahid dyan. At ito, ilalagyan natin sa ating baking pan. Ayan. Lagyan natin sa ating baking pan. Dapat kalahati lang ilalagay natin. Kasi mag-aalsa pa to. Okay, nagpakulo na nga pala ako doon ng ating steamer. Pinakuluan ko na yung steamer doon. Sasalang na natin to agad. Ito na, nailagay na natin siya sa ating molde. Ayan, dito ko na nilagay iba sa llanera. Isasalang na natin to sa steamer dahil steam na steam na, kulong-kulo na yung ating steamer. Kaya mga mother, salang na natin to at ang steam natin ay galit na galit na. Ayan. Steam lang natin siya. Okay, sama na natin to. Kasyang-kasya naman sila. Ayan. Ayan, may problema tayo. Hindi pala kasya lahat. Kasyahin natin. O, ayan. Napagkasya natin ang ating mga ginawa. So, ayan. Hihintayin lang natin yan. Steam natin to ng 35 to 40 minutes. Hi mother! So eto na tayo. Check muna natin itong ating niluluto na banana loaf. Kung okay na after 40 minutes. Ayan ang itsura niya. Ayan, kailangan meron kayong stick para pag tinusok natin yan, dyan mo malalaman kung luto na siya o hindi. Pag wala daw sumama sa stick. Kaya medyo, kita nyo may sumama pa siya. Ayan. Siguro maghihintay pa tayo ng mga 5 minutes. 5 to 10 minutes pa. So, balikan natin yan after 5 to 10 minutes. So, ayan kamadera, no? Oras na para i-check na natin to kung luto na talaga after 10 minutes ulit. So, ayan na siya. Check natin ulit siya kung okay na. Wala nang sumama. So, okay na siya. Patayin na natin. And then, palamigin natin. Check natin mamaya. So, eto na nga kamadera yung ating nagawang banana loaf. Umuusok-usok pa yan. Galing dun sa ating llanera. So, ayan, ititingnan natin kung okay ba. At titikman din natin. Okay. Ayan. Ay, mainit. Oh, ito na ang ating banana loaf. Oh, ang ganda. Kaya sobrang lambot niya, oh. Kitang-kita pa yung mga saging natin. Buong saging natin. Init. Oh, perfect na perfect sa kape. Sa mga mahilig magkape dyan, gumawa na kayo nito. Ita-try natin to. Sakto na yung tamis niya. Sarap. Gumawa na kayo ng kape. Grabe, parang gusto ko tuloy magkape ulit. Pero tapos na ako magkape. Sarap! In fairness, ha, Mahadera, hindi ko kayo binibiro. Gumawa na kayo nito. Lambot niya. Perfect. Salamat sa pagsama sa akin. I-try nyo na to. Sigurado. Gusto nyo. Dali lang gawin, di ba? Steam nyo lang. May kailangan i-bake. Bye-bye, mothers. Thank you so much. See you again next time.
Babush! Mahadera kayo!